Bestfriend ni MARIAN na si ROXANE Barcelo may mensahe kay DINGDONG dahil sa issue nilang mag-asawa. Pati ang itinuturing na best friend ni MARIAN ay hindi napigilan na magkomento hinggil sa isyung kinakaharap nito at sa nagsasabing karma ang lahat ng nangyayari kay Kapuso actress MARIAN Rivera. Ayon kay Roxanne, I know her for a very long time. Mabait si Yan. Sobrang bait, mapagbigay, thoughtful, at sobrang dedicated para sa family. Kung ano mang nagawa niya before na binabatikos ng iba, eh wala na yon dahil hindi rin naman niya talaga kasalanan at malinaw na malinaw na hiwalay na sila ni Dong at yung ex niya. Kaya huwag niyong sabihin na kaya nagawang magloko ni Dong eh dahil nagloko rin si MARIAN before. No. Talagang hindi napigilan ni Dong na magloko, which is nakakalungkot talaga. Knowing na maaruga si Yan sa family. Hindi ko alam kung ba't nagawa niya sa best friend ko. Kasi ano ba bang hahanapin niya sa isang MARIAN Rivera? Maganda, successful, mabait, masipag. I think talaga nadala lang si Dong ng tukso kaya nakalimutan niyang may asawa at anak siya. May pamilya siya. Kaya lagi kong tinetext at tinatawagan si Yan. Pinupuntahan kapag may mga time kasi sobrang siyang nasasaktan talaga sa nangyayari. Paano ba niya tatanggapin ang ganong sitwasyon, di ba? Ikaw yung may magandang pamilya, tapos malalaman mo na ang asawa mo may pamilya ring iba. Though hindi sila nagsasama ni girl, pero yung alam mong may kahati ang mga anak mo sa anak niya sa ibang babae, grabe, ibang usapan na yan. Walang respeto. To you, DINGDONG, sana maisip mo ang family mo. Sana maisip mo si Yan na sobrang mahal ka. Sana pagsisihan mo to lahat. And kay girl naman, na nabuntis niya, sana naisip mo rin na pamilyado ang taong pinatulan mo. Babae ka rin. Dapat alam mo ang nararamdaman ng isang babae kung lolokohin siya. Sobrang grabe ka. Sobrang hindi ko to inakala. Nakita kita once and hindi ko ma-recall kung anong event yon. Pero iba talaga yung feeling ko sa'yo nun. Kaya pala. To my best friend, be strong. Malalampasan mo rin yan at ng pamilya mo. Alam kong hindi, hindi mo napasok yan para sa wala lang. At kayang-kaya mo yan. And sana may magandang blessing pa rin ang dumating sa inyo though nagkakaganito ang pamilya nyo. I love you, MARIAN.